Guys, uh, ngayon nandito kami sa Honda. Honda Tacoma.
Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Yan. Nice car. Red. Oo. Ayan, oh. Ah, ayan. Kunin natin. Kunin natin din sa back. There you go. Nice. Wow. Cool. Ayan. Nakuha ko na dun sa other side. So, kunin natin ang buo sa, ano, sa harap. Okay, guys. And then, kunin natin yung, ayan. Ayan siya. Okay. Ayan. Ganda. See? Then, kunin natin kung how much siya. Yung halaga niya. Oh, asan na ba yung total na ano niya? Ayun. Ah, wow. Hindi ko ata siya afford. Yun, total vehicle. Yun, oh. Ang mahal. Grabe. Okay. Yeah. At itong white nila dito. Yan. Yung white. Okay. Yan. Yan. Tindi, ano? Ganda. Ano to? Isang uh, Honda C R V Sport. Sport lang yan. C R V Sport. Ayan o. C R V Sport. Wow. Nice. No? Galing. And this one is how much? forty and three hundred fifty-five. Okay. Ayan.
Galing, ano? Cool. Okay, guys. Dito isang Honda na kulay uh, light blue. Ayan, oh. Uh, Trail Sport. Ayan. Ayan. Maya kunin natin yung ano, yung loob. Mga leather yan. Leather seat. Tingnan niya. Oh, see? Ayan. May plastic pa yung ano. Oh, may plastic pa. Hmm. Galing ano. Ayan. Ang price niyan is, ayan oh, mahal oh. fifty thousand nine hundred fifty. Wow. Oh, that's a Pilot. Pilot yan. Yan oh. Honda Pilot. Tingnan natin yung likod niya. Buksan natin. Wow, ayan oh. Hmm, pwede mo siyang ano, pwede siyang uh, an, maano yung ano, yung seat niya. Ayan, ano siya, uh, for six passenger. Pwede mo siyang uh, i-lay down yung ano, yung seat niya dun sa back. Ayan. Ganda. See? Kita nyo guys? Wow. Automatic yan. Pag pinindot mo to, magsasara yan mag-isa. Ayan. Mm. Okay. Alright. Galing ano. Ay, pakita na natin yung ano. Okay. There you go. Honda of Tacoma. South of Tacoma. Ayan. That's C R V hybrid. And then Sport. Ayan. Alright. Let's go to the side right here. Ayan. And the other side. Okay. And then gonna take the whole thing. Ayan. Okay. Hindi natin nakuha yung harap. Pero okay. Okay lang. Dito mas maganda siya.
Ayan. Pogi. Uh-huh. Ayan. And then, siyempre, kukunin natin yung loob. Ayan. Oh, ginamit na ni ano. Ayan. Uhu. Ginamit ni ni Missus And, yun. Sunroof. Ayan. <laughs> Ayun na siya. Leather, ano, leather seat. Alright. Okay. At tayo, andito. <laughs> Ay, nako, no. Ayan. Yun hong ano natin. Ah, kaya tayo nandun sa Honda of Tacoma. Alright. Okay. Ha. Yan ho ay hindi ko sasakyan. <laughs> Sasakyan po ni, ano, ni Missus Ni Tess. Alright. Hanggang dito na lang po at uh, maraming maraming po salamat. Don't forget to subscribe po. And uh, click the notification bell. Of course, uh, huwag niyo na rin kalimutan mag-like and i-share po yung ating video. Okay po. Maraming maraming po salamat ulit. At mabuhay po kayo at shoutout po sa lahat. Sa mga solid dyan at sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking video, please subscribe po. Okay? Okay. Bye-bye.